Hinay na og mulakaw oh. Grabe maka patong ni isa ba. Dagdugay gini siya mahuman daw. Ha? Natay kuan ron guys, magpahabal ko sa uh, anay nga nag-reheat siya. Gi-E I na ko siya niya, kaduha na gyud, wa gyud nabuntis. So basig di siya kauyon sa E I. I-try na mo nga ibarako siya karon. Standing heat gyud siya karon. So hopefully mag tuloy na siya buntis. Match na sila no. Lan Landrace ni. Match match yun ha? Fighter kaya ning kuan no. Ang uban pag di manguwag mudagan-dagan no. Grabe, dot igod pero buntis jud. Hinay na og mulakaw oh.